Did everybody now learn instruments? You're supposed
Slab City ang libingan ng mga buhay at kilala bilang ang huling libreng lugar sa Amerika. Matatagpuan sa gitna ng isang napakainit na disyerto sa California, walang batas at handang mautas at umutas ang mga naninirahan dito. Walang kuryente, walang tubig at walang pakialaman ng trip. Ngunit kahit ano pa mang kakilakilabot na pwedeng mangyari dito, para sa mga taong napariwara at naligaw ng landas, tinotoyo at sinusuka na ng lipunan. Para sa kanila, ang lugar na ito ay isa ng paraiso. California, sa kabila ng pagiging isa sa pinakamayamang estado sa USA, may isang lugar na pinangalanang Slab City na nauugnay sa kahirapan at pagdurusa mula nang abandonahin ng pamahalaan ang lugar. Ginamit noon bilang base militar noong World War II, mga scrap at concrete slab na lang ang natira. Kaya naman binansagang Slab City. Dito, naakit ang mga walang tirahan at mga adventurer mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang problema, laging may kaguluhan at kalokohan sa lugar na ito, kung saan walang paki ang gobyerno. Ang populasyon ng lugar ay depende sa panahon. Sa taglamig, tumataas ang populasyon ng lungsod na umaabot sa 2,000 at sa panahon ng nakakapasong tag-araw, ang temperatura ay lumalampas sa 50 degrees Celsius, ay nasa 150 lamang na katao ang matatag na naiiwan. Dahil nga sa walang legal na regulasyon dito o walang batas-batas, ang mga taong walang tirahan at walang trabaho ay nakahanap ng pagkakataon na makapagpatayo ng kanilang sariling mga bahay. Ang mga tao ay nakakakuha naman ng malinis na tubig sa kalapit na bayan o nagpapakarga na lang sa mga gasolinahan, at sa kuryente naman ay merong solar panel sa mga medyo nakakaluwag-luwag. Dito, wala ring kubeta. Kanya-kanyang tanim na lang sa buhanginan. Once in a blue moon lang din ng ligo sa hirap ng tubig. At ang basura ay mananatiling basura dahil walang kokolekta. Walang mga pampublikong serbisyo, walang police station, maging ang serbisyong postal ng Estados Unidos, walay. Dahil sa kawalan ng pera, makakain at bisyo, desperado pa kay Antonio Banderas sa mga tao dito kahit barya-barya na nakawan ka. Medyo kumikita ang mga tao dito dahil sa tulong ng turismo at donasyon. Minsan nakakabenta rin sila ng kanilang produkto o souvenir. Ang ilan ay bumubuo ng solar panel na pambenta.
Ang importante dito ay pagkain at matotoma. Barter-barteran na lang sila ng kanilang mga kagamitan at produkto kung wala nang mapaikot na pera. May mga taong tinatawag na tweakers sa Slab City. Sila yung nambuibuisit, nagpapapansin at nag-iingay-ingay, gaya ng kapitbahay mong may maingay na motor na paikot-ikot tapos magnanakaw at gumagawa ng mga karahasan dito. In short, salot sa lugar. Ang mga nangyayaring krimen dito ay hindi na ginagawa ng report ng pulisya. Kung sakaling may magtimbre, pinagtatakpan na lang at tinatamad hanapin yung kriminal. Minsan dinadakip na lang yung nagrereklamo para matapos na ang usapan. Kaya ang ending, ang mga residente dito ay bihirang makipag-ugnayan sa pulisya. Kaya dapat handa kang protektahan ang sarili mo dito kung gusto mo pang magtagal. Meron din namang maayos at lumalaban ng patas. Saka eto pa, may maingay at delikadong mga eksperimento na isinasagawa ang mga militar sa kalapit na kampo na binabalewala lang ang mga residente sa lugar na ito. Walang pakialam ang militar kung may madamay o maperwisyo sila. Ang mga tao ay sadyang hindi na umaasa ng anuman mula sa estado at kontento na sa kanilang sitwasyon sa pamumuhay. Ayaw din nilang magkalinya ng tubig at kuryente dito dahil baka nga naman dumami pa sila. May dumadaan-daan at umaali-aligid na parang zombie sa lugar, kaya maging alerto 24 oras. Uso rin ang nakawan ng gasolina dito kaya galingan mo ang pagpaparking. May maganda rin naman dito dahil nandito yung sumikat na Salvation Mountain. Ang bundok na ito ay nilikha ni Leonard Knight, isang palaisip at dating sundalo na nanilbihan noong Korean War na nawalan ng tirahan. Gumugol siya ng 30 taon para ipatayo at pagandahin ang lugar. Ang tanging layunin niya ay ipalaganap ang mensaheng God is Love. Itinayo niya ang kamangha-manghang bundok na ito gamit ang libo-libong balde ng pintura at iba pang material na nakolekta kasama ng mga donasyon. At noong 2002, kinilala ng Estados Unidos ang likhang sining na ito bilang isang pambansang kayamanan. Ngayon, ang Salvation Mountain ay isang sikat na destination ng turista. Ang Slab City ay isa ng ganap na kakaibang mundo. Ang kanilang pag-unawa sa libangan, sining, simbahan, hostel at maging ang library ay malayo pa sa nakasanayan natin. Ang lugar na ito ay inilarawan bilang isang anarkistang aklatan. Walang kinakailangan membership. Kung may gustong manghiram ng libro, dumampot na lang at ibalik kung kailan gusto. Meron din sentro ng sining sa Slab City. Ang lugar na ito ay tinatawag na East Jesus. Marami kang makikitang iba't ibang likhang sining dito. Maraming turista ang bumibisita sa lugar.
Bibisita lang sila saglit, saka batsi na. Mga tapon na materyales at mga nasunog na sasakyan, ang lahat ng ito ay mahalagang piraso ng sining ng Slab City. Tambak ng mga durog na bato at nakakatakot na koleksyon, isang higanting mamos na gawa sa mga gulong, isang scrap na eroplano at isang kotse na natatakpan ng mga ulo ng manika. Ilan lamang ito sa mga kaakit-akit na likhang sining sa lugar. At syempre may kasiyahan din dito. Ang open air stage na ito kung saan nagaganap ang mga konsyerto at pagtatanghal. Walang rules, kahit anong pormahan, may ngipin o wala, open ang lahat. Pinipili ng mga tao ang mapanganib na kapaligiran ito sa Slab City kung saan naghalo ang mabuti at masama, kaysa matulog sa isang piraso ng karton sa mga lansangan ng malalaking lungsod. Dahil sa kakulangan ng pera, walang trabaho at walang ibang mapuntahan. Ang Estados Unidos ay isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. Ngunit hindi bababa sa 600,000 katao ang palaboy-laboy at walang tirahan. At ang mga numero ay tumataas bawat taon. Kalahati ng populasyon na may edad 12 pataas ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. 1 milyong tao ang nawalan ng buhay dahil dito noong 2002. Slab City, isang alternatibong lungsod na nilikha sa mga taong ayaw magbayad ng buwis para mabuhay. At higit sa lahat ay hindi na naniniwala sa American Dream. Sana ang content na ito ay nakadagdag sa iyo ng kaalaman, halaga at pananaw. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli.